Ang lahat ng lalabas na battle. Okay? Lahat ng lalabas na battle ng P K P sa P K P Battle League. Makakakita man kayo sa iba, sana wag nyo nang panoorin, wag nyo nang suportahan. Dito na lang po sa ano, kasi gumastos tayo ng malaki, napagod tayo. Ang lalaki ng T F. Si Romano, two hundred fifty K ang T F sa akin. Si Akata, nasa two hundred plus yung T F. Di ba? Si Man W, one hundred fifty thousand yung T F. Ganun din si Deo, one hundred fifty thousand yung T F. And then, si Young One, one hundred twenty thousand yung T F. Tapos, million eh. Million yung ginastos natin, men. Tapos, si J D, eighty thousand yung T F. Si Righteous One, eighty thousand yung T F. Si, <clears throat> sino pa ba? Sino pa ba yung mga binigyan natin ng T F? Tapos yung sila seven K, thirty thousand yung T F. Si Choi Pax, thirty thousand yung T F. Ah, si Dodong Saipa, sixty thousand yung T F. Diba? Si Vincent, thirty thousand yung T F. Men, alam mo yung gumastos ka ng ganon para sa isang battle na para mabigay yung hil-, gusto ng mga taong hindi pa nakaka-experience. Dami ng lait, bakit daw dun yung venue? Diba? Hindi natin kasalanan na para ibigay natin yung pangarap ng mga taga Muntinlupa na makapanood ng personal at live ng FlipTop Battle. Oo, ano lang kami, parang kami lang yung ano, pero saludo pa rin sa FlipTop. Yan ang unang-una, wala nang iba dito sa Pilip-, Pilipinas. FlipTop lang talaga ang malakas. Yun lang talaga. Kami is, mga ano lang kami, copyright lang din kami. Pero iba pa rin yung gumastos sa ninakaw mo mismo. Kami yung style sa FlipTop lahat. Ba? Pero yung susuportahan nyo, yung P K P Battle League na yan. So, yun lang. Maraming maraming salamat. Peace out.